Gandang gabi mga idol. Parang hindi pa muna ako makapag-content ngayon kasi masama pa rin ang pakiramdam ko. Simula nung nabagsak ako sa sahig. Sinubukan ko sana magluto-luto ulit. Nung nagpaksiw ako, ganun. Pero na, nagrabe tuloy ako. Sabi ng doktor sa akin kahapon, one year daw wala akong gagawin yung tapos one year ang gamutan. Kasi yung mga ugat-ugat ko na nga naipit ba sa likod, nabagsak. Malakas kasi ang pagkabagsak ko nun eh. Ayun, nandito lang ako sa kwarto. Walang ano. Minsan bumababa ako sa baba. Nagpahangin. Grabe ang naramdaman ko. Pinilit ko, ano, pinilit ko lang mag kumain. Thank you sa lahat ng naka, ano, sa akin. Maraming maraming salamat. Pag nag, pag nanonood kayo ng YouTube ko, mag-comment kayo kasi para mabalikan ko kayo. Kahit masama ang pakiramdam ko, babalikan ko kayo. Tinicheck ko naman yung ano ko eh, yung YouTube ko kung may nag ano ba. Kung manood lang kayo tapos walang comment, ay, hindi ko kayo mabalikan. Thank you.